Mapagpalang araw po sa inyo. Sana nasa mabuti pong kalagayan at malayo sa sakit araw-araw at tiwala lang po sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na gabayan kayo at humingi kayo ng uh, kapatawaran sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat para kayo po ay palaging palakasin, palakasin sa araw-araw at malayo sa sakit. At sana po ang tinuturo ko pong mga orasyon ay uh, isa puso nyo at tiwala po sa sarili. Huwag kayong mag mangamba o mag uh, mag uh, isip ng masama. Uh, pag ginagawa po nyo ito ay talagang isa puso nyo yung positive po palagi kayo. Huwag kayong mag-isip ng masama para yung mga gagamitin po natin mga orasyon ay mabibisa. Hindi siya magkukan. Ang binabahagi ko po dito ay yung talagang legit po na nangyari na po ito. Binabahagi ko. Uh, maraming maraming salamat po. Ang uh, dasal, orasyon upang yayaman, hiwaga ng Pangasinan na dasalin ito tuwing Martes at Biyernes sa isip lamang po at tumingala sa langit at sambitin ang hikaok, impirim, at yuko sa lupa at pikit mata. Gawin ito sa umaga at gabi. Tiwala lang sa sarili, magpupu, magpursige lagi. At gabayan tayo ng Ama makapangyarihan sa lahat. At ang pag humingi ka kay Ama ay alam niya ibibigay sa iyo, pero may uh, gagamitin siyang tao na siya ang uh, magbibigay. Hindi po siya uh, yung lahat po ng kailangan po natin ay naririnig niya, pero may gagawin siyang isang tao na uh, gagamitin niya na siya ang magbibigay ng ating mga kailangan. Maraming maraming salamat po. Sana mag-subscribe kayo at mag-like and share para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bye bye po.